Yung taong kahit napagod ang utak pagkatapos ng klase galing eskwelahan, imbes na unahing umuwi at kumain, e diretso sa trabaho para maitawid lang ang pangangailangan ng pamilya. At yung mga araw na imbes na nagpapahinga ka na lang or nagre-review para sa mga exams kinabukasan, andyan na kailangan mo pang magbuhat ng mabibigat na kahon para may pambaon at pambayad ka ng tuition mo.
Jen,
Oh, Ron, bakit?
congrats ha. Biro mo, mula elementary tayo hanggang ngayon, valedictorian ka.
Salamat, Ron. Ikaw din. Congrats.
Para saan naman? Eh, wala naman akong honor.
Ano ka ba? E di syempre, gagraduate ka na din.
Ay, oo nga pala.
Siya nga pala. Asan nga pala si Abby?
Baka nasa trabaho pa niya.
Siguro nga, Ron. Kawawa din yun. Self-supporting din siya kagaya mo.
Oo nga, Jen. Ganyan talaga pag gusto mong makapagtapos. Kailangan ng sipag.
Pagod ka na ba sa kumupas at duming hindi matanggal-tanggal sa pintura ng sasakyan mo? Kahit pa ulit-ulit mong linisin, hindi pa rin bumabalik ang kintab. Ito lang ang solusyon dyan. Ito ang G R four Magic Gatas para sa pangmatagalang proteksyon at pangmatagalang kintab ng iyong motor at sasakyan. I-spray lang ito sa motor o kotse mo at hintayin ng three to five minutes. At pagkatapos nun ay punasan mo ng tuyong basahan. At yun, makikita mo na kaagad ang napakagandang resulta. Ang maganda dito, three in one na ito, kaya pwede mo na itong gamitin sa glossy paint, matte finish, at leather and vinyl materials ng iyong sasakyan. Kaya kung gusto mo rin nito, ilalagay ko na lang yung link sa ibaba para mabili mo na rin.
Pag gusto mong makapagtapos, kailangan ng sipag, tiyaga, at higit sa lahat, pagtitiis. Dahil hindi kami kayang pag-aralin ng mga magulang namin. Lalo na kung wala ka ng magulang na maaasahan.
Nalulungkot ako sa sitwasyon mo, Ron.
Ano ka ba? Okay lang ako. Sanay na akong nag-iisa.
Napakahirap siguro ng sitwasyon nila, Abby. Kung ako siguro ang nasa kalagayan nila, baka hindi ko kakayanin.
Jen, maiwan na kita dyan ha. Magkakayak pa kasi ako para sa trabaho ko mamaya.
Sige, Ron, mag-iingat ka ha.
Sige, salamat.
Oh, Abby! Oh, bakit ngayon ka lang? Saan ka galing?
Eh kasi naman, biglang pinatawag ng may-ari ng pinagtatrabahuan ko.
Ha? Bakit naman? Alam niyo may pasok ka.
Ang dami kasing customer kanina. Kaya ayon. Asan na pala si Ron?
Umalis na siya. Maghahanda ba daw kasi siya para sa trabaho niya mamaya?
Ganun ba? Naku, baka ako na lang di pa nakakakuha ng program para sa graduation.
Ayos lang yan. Kung gusto mo, samahan ka na lang namin ni Ron para kunin sa bahay nila, ma'am.
Sige. Pero, gusto kaya ni Ron?
Oo naman, no? Kailan ba naman tumanggi yun?
Oo nga pala. Uy, congrats nga pala. Wala talaga makatalo sa katalinuhan mo.
Nako, salamat. Congrats din sa'yo.
Salamat. At least, kahit marami akong late at excuses, nakapasa pa rin.
Dahil pinag-igihan mo rin ang iyong pag-aaral. Kinakaya mong pagsabay ng pagtatrabaho mo at pag-aaral mo. Diyan ako bilib na bilib sa inyo ni Ron. Kung ako siguro yan, hindi ko kakayanin.
Maswerte ka, Jen, dahil pinanganak kang may kayang pamilya nyo.
Maswerte din kayo, Abby. Dahil napakalakas niyo para kayanin ang sitwasyon niyo.
Dahil wala kaming choice, kundi kayanin, Jen. Wala kaming ibang aasahan, kundi sarili lang namin.
Kaya nga hanga ako sa inyo ni Ron, Abby.
Salamat. O sige, babalik na ako sa trabaho. Akala ko kasi, maabutan ko pa si ma'am.
Sige, Abby. Mag-chat ka lang kung kailan natin pupuntahan si ma'am, ha?
Sige, salamat. Aalis na ako.
Sige, ingat ka.
Sige.
Kahanga-hanga talaga ang kasibakan nilang dalawa.
O Abi, anong ginagawa mo dito?
Nag-aabang kasi ako ng masasakyan ron. Papasok na kasi ako. Eh, ikaw?
Bibili lang sana ako ng ulam kong sardinas.
Ah,
Abi, nag-uulam din kaya ng sardinas si Jen?
naku, hindi ko alam ron. Baka hindi rin.
Sa bagay, baka ulam lang ng aso nila yung sardinas na inuulam natin.
Siya nga pala ron. Asan pala mga parents mo?
Hindi ko na rin alam. Iniwan daw nila ako kay lola ko nung bata pa ako.
Dalawa sila ng tatay mo?
Hindi ko alam. Basta yun yung kwento ng lola ko nung nabubuhay pa siya.
Ang hirap ng ganyan. Yung hindi mo man lang nakita yung mga magulang mo.
Ayos lang. Nasanay na akong walang magulang, Abi. Ikaw?
Alam mo naman ang buhay namin. Likas na mahirap na kami. Hindi na pwedeng magtrabaho si tatay dahil sa sakit niya. At si nanay naman, hindi na makakita. Kaya, obligadong magsikap ako para sa buhay namin at para sa pag-aaral ko.
Ang hirap ng kalagayan natin, Abi, no?
Oo nga.
Pero walang mahirap sa taong porsigidong makapag-aral at makapagtapos.
Oo nga. Pasasaan ba at giginhawa rin ang buhay natin pagdating ng araw?
Tama ka, Abi.
O sige Ron, aalis na ako. May pupuntahan pa kasi ako.
Sige, Abi, mag-iingat ka.
Sige.
Hindi kayo, pasok kayo. Pumuna kayo.
Sige.
Saglit lang ha.
Ang ganda ng bahay nila, Jen.
Oo nga. Ikaw ba naman may negosyo ang pamilya mo?
Mapapasana all ka na lang talaga kapag ganito mga nakikita mo.
Ano ka ba? Magkakaroon ka rin ng ganito kapag nagkatrabaho ka na.
Sana nga Ron, hindi ko na mahintay na dumating ang araw na yon.
Darating din yon.
Oo. Buti naman at pinasyalan niyo ako.
Kamusta ka, Jen?
Mabuti naman ako. Eh kayo?
Mabuti lang kami. Pagod lang sa trabaho.
Oo nga, pero okay lang. Total, konti na lang, magtatapos na tayo.
Siguro naman, makakapagpahinga na kayo nun.
Nako, para sa akin, hindi. Kailangan ko magdoble kayod para sa pamilya ko.
Ako rin. May mga binabayaran din kasi ako. Gaya ng renta ng tinutuluyan ko.
Sa bagay.
Excited na nga ako magmarcha.
Sino ba naman hindi excited, di ba?
Oo nga. Siyempre, lahat tayo. Teka, may susuotin na ba kayo sa graduation?
Wala pa, no?
Titingin na lang ako ng maayos na damit at pantalon ko. Okay na yon.
Ako rin siguro. May maayos pa naman ako na dress, kahit papaano.
Ganun ba? Ano kaya kung bumili tayo ng bago?
Nako, kayo na lang. Alam mo naman.
Ikaw na lang. Kung gusto mo, samahan ka na lang namin.
Hindi naman ako papayag kung ako lang ang bibili ng bago, no?
Naku, ayos lang kami, Jen. Alam mo namang...
Ano ba kayo? Ako nang bahala sa inyo.
Nako, Jen, wag na. Nakakahiya naman sa'yo.
Oo nga, nakakahiya sa mga parents mo. Ano na lang sasabihin nila?
Nag-usap na kami ni Mami about dyan.
Nag-usap? Na ano?
Na yayayain ko kayo bumili ng mga isusuot nyo. Pero ako ang magbabayad bilang regalo ko sa inyo.
Naku, nakakahiya naman sa'yo. Kami, wala man lang maibigay sa'yo, Jen.
Oo nga, wala man lang kaming may regalo sa'yo.
Ano ba kayo? Hindi na kailangan. Nakita nyo naman na wala na akong kailangan pa. Kaya huwag nyo nang isipin kung anong ireregalo nyo sa akin, ha? Ang importante, kayong dalawa.
Hanga talaga ako sa'yo. Bukod sa napakatalino mo na, napakabait mo pang kaibigan.
Oo nga, Jen. Yung iba, ayaw nilang maging kaibigan yung kagaya namin ni Abby.
Ha? Ba't ayaw?
Di ba nga, yung ibang mayayaman, gusto, kapwa din mayayaman ng kaibigan.
Oo nga, yung iba, halos utusan ng tingin nila sa katulad namin. Kadalasan, binubuli pa.
Pwes, ibahin niyo ako. Kayo ang mga kaibigan ko at mahal ko kayo.
Maraming salamat sa'yo, Jen.
Salamat dahil nakapakabuti mo sa amin at tanggap mo kami bilang kaibigan mo.
Oo naman.
<laughs>
<laughs> Bibili tayong barong mamaya. Dahil ang pakikipagkaibigan ay hindi namimili. Ang mahalaga, mabubuti at mababait na tao ang mga kaibigan mo. Kahit na anong buhay pa ang meron sila.
Saan na kaya yung mga yun?
Jen, pasensya ka na ah. Nagsabi lang ako sa trabaho ko na medyo malilate lang ako.
Okay lang, maaga pa naman.
Wala pa ba si Abby?
Wala pa. Baka padating pa lang yon.
Jen, Ron, pasensya na kayo. Tinapos ko pa kasi yung trabaho ko sa tindahan.
Okay lang. Kadarating lang din ni Ron. Ano, tara na?
Sige, Jen.
Teka lang.
Bakit, Abby?
Pwede bang samahan niyo ako mamaya kay ma'am? Na kunin yung program?
Oo naman, yun lang pala eh.
Akala ko naman kung ano na yon.
Para may mapakita naman ako kala nanay at tatay. Na sa wakas, gagraduate na ako.
Oo naman, Abby. Sa wakas.
Napakaganda sa pakiramdam na ilang araw na lang magtatapos na tayo.
Oo nga, nagbunga na ang lahat ng tiis at hirap natin, Ron.
Oo. Kaya, tara na.
Tara na.
Tara na.
Andun pala si ma'am. Tara. Ma'am.
Oh, mga anak, maupo kayo. Sandali lang at kukunin ko sa loob yung bibigay ko.
Jen, ang ganda ng binili mo sa akin. Salamat ha.
Ako nga rin, Jen. Parang attorney naman na yung pinili mo sa akin. Kagalang-galang.
Ano ba kayo? Regalo ko na yan sa inyo. Kaya dapat, yung babagay talaga.
Wala man lang kaming maibigay sa'yo kahit ano lang.
Abby, ito na naman tayo. Huwag ka na mag-alala ha.
Oo nga, Abby. Magdadrama ka na naman. Hindi ba pwedeng masaya na lang?
Sana hanggang sa pagtanda natin, ganito tayo.
Kayong dalawang kaibigan ko ang hinding-hindi ko makakalimutan.
Sana nga, Jen, kahit saan ka makarating, kahit gaano ka maging successful, sana hindi mo kami makalimutan ni Ron.
Talagang hindi. Dahil may mga rason ako kung bakit.
Abi, ito nga pala yung program mo, Iha.
Maraming salamat po, ma'am.
Ah, Jen, ito na nga pala yung medal na isasabit sa'yo sa graduation. Binigay na na nag-donate.
Salamat po, ma'am. Sarap po pala sa pakiramdam na ito lahat ng bunga ng pagpupuyat ko sa gabi.
Jen, isabit na natin sa leeg mo yung medalya mo.
Oo nga, Jen. Deserve mo talaga yan dahil napakatalino mo.
Tama si Ron. Biro mo, mula elementary ka hanggang ngayon, na-maintain mo pagiging valedictorian mo. Napaka-consistent kasi ng mga grades mo.
Salamat po, ma'am.
Oh, bakit parang malungkot ka?
Oo nga, Iha. Bakit? May problema ba?
Ma'am, sa tingin ko po, hindi po ako karapat dapat sa mga medalya na ito. Kaya hindi ko po matatanggap.
Ha? Bakit naman, Iha?
Oo nga, Jen. Anong ibig mong sabihin?
Sa'yo yan, dahil ikaw ang top one natin at ikaw ang pinakamatalino.
Ma'am, sa tingin ko, mas deserve ni Ron at Abby ang mga medal na ito. Dapat lang po silang parangalan dahil sa pagiging matyaga nila. Kahanga-hanga po ang taglay nilang lakas ng loob para kayanin ang sitwasyon nila. Makatapos lang po sila ng pag-aaral. Sila po dapat ang binibigyan ng gantong parangal dahil sa yung taong kahit napagod ang utak pagkatapos ng klase galing eskwelahan, imbes na unahing umuwi at kumain, e diretso sa trabaho para maitawid lang ang pangangailangan ng pamilya. At yung mga araw na imbes na nagpapahinga ka na lang or nagre-review para sa mga exams kinabukasan, andyan na kailangan mo pang magbuhat ng mabibigat na kahon para may pambaon at pambayad ka ng tuition mo. Yung mga taong halos buong buhay nila, nagsakripisyo sila para lang makapagmartsa sa entablado. Sila po ang mas deserve dito, ma'am.
Napakabuti mong bata, Iha.
Ang tagumpay na ito ay inaalay ko sa inyo. Dahil kung ako siguro ang nasa katayuan nyo, baka hindi ko kayaning marating kung nasan kayo ngayon. Dahil ako, kahit kailan hindi ko pinoblema ang pambayad ko ng tuition ko. Gigising ako, handa na lahat ng kailangan ko. Ang almusal ko, ang mga damit ko, pati ang sasakyang maghatid sa akin. Hindi kagaya nyo na kayo pang mag-iisip at mamomroblema sa lahat ng yan. Kaya kayo ang mas deserve dito. Lahat ng parangal para sa tagumpay ay dapat sa inyong dalawa.
Walang katulad ang isang kagaya mo kapwa estudyante para isipin ang ganyan, iha.
Ang mga medalyang ito ay nararapat sa inyo. Di ba ho, ma'am?
Deserve ninyo ang tatlo ang maparangalan dahil sa taglay ninyong kabaitan.
Maraming salamat. Dahil nakita mo kung gaano kami nagsumikap, makapagtapos lang.
Oo nga. Yun pa lang, panalo na kami. At least, may isang taong nakikita sa amin yon.
Nakita ko kung paano din kayo magpursige, makapag-aral lang na mabuti. Hindi naging hadlang ang hirap ng buhay kahit may mga trabaho kayo at hindi ninyo alintana ang pagod. At hindi ko kayo nakitang lumibat sa klase kahit minsan para sabihin pagod kayo o gusto niyo magpahinga.
Kaya nga po, ma'am, kung iba lang po siguro, baka huminto na po sa pag-aaral.
Kapag gusto ng isang tao makapag-aral, gagawa at gagawa ito ng paraan.
Tama. Dahil ang tagumpay ng isang tao ay nakasalalay sa kanyang sarili at pagpupursige.
Tama kayo. Kaya yan ang rason kung bakit hindi hindi ko kayo makakalimutang dalawa.
At kayo, kayo mga estudyante ko, ang hinahangaan ko ng sobra. Halika kayo!